Hello guys, good morning, good morning. Ito guys, meron akong opera sa inyo. Eh wala na tayong tira. Baka gusto niyo bumili ng Damascus ko. Binili ko to noon guys, ah uh, 2019. Ah uh, bili ko nito nasa 4,000 real. Ito. Apat na guhit siya hindi sabihin yan guys medyo malaki laki na to sa pangalawa na to o oh, pangapat pangapat na guhit ngayon guys titimbangin natin to ito 21 carats to tapos noon binili ko 4000 real. ngayon titimbangin natin titimbangin natin ulit Ayan. 20.7 yun eh. Daya lang ito ha. O ayan. 20.6 grams. Ay ngayon. Ang presyo ngayon yun guys. Siguro nasa ano na. Gano'n ba yun? 7,000 real? 7,500 real guys. Sa Philippine money. Nasa 115,000 115, Pesos O ano pa hinantayin nyo guys Bilhin nyo na Wala na kaming pira wala na makain So guys yan lang guys 20.6 grams So guys bye bye